Ganito naman kasi kaganda na lugar ay talagang matatanggal ang pagod mo. Ito nga ang dahilan kung bakit nasabi natin yon sa ating intro. Ngayong araw ay samahan nyo kami mag-Sea Adventures. Oo, tama ang narinig mo at baka ito na rin ang sign para magdagat na rin kayo. Mula nga sa baybayin ng barangay Nabasagan ay nilakad lang namin papuntang Sitio Giwanon. Dahil doon nga ang target namin na manguha ng tayom at mamingwit ng isda. Sa amin nga paglalakad ay nakita namin ang mga gwapuhon sa Nabasagan. Uy, shout out sa inyong lahat dyan! At dito nga may nakita rin tayong mga nag-aayos ng kanilang lambat. Siguro ay mangingisda sila mamayang gabi. At ito pala yung baon namin. Meron tayong kanin at syempre meron tayong nilagang saging para pampari sa tayom. Nabaliwala nga ang pagod namin sa paglalakad dahil sa magagandang view na aming nakikita dito. Medyo malayo nga ang nilakad namin pero sulit naman nung makarating na nga kami sa aming destinasyon. Dito sa aming lugar sa Barangay Nabasagan, Claveria, Masbate ay napakaraming sea beach na pwedeng paliguan dito. Libre lang po siya at wala pong bayad. Yun nga lang, medyo malayo lang talaga. Pero kung meron naman kayong sasakyang pandagat o bangka, ay nako, napakaganda dito at madali nyo lang puntahan. At sila nga pala ang kasama natin ngayon sa ating adventure. Dito nga ay nagpahinga muna kami saglit at ayan, tuloy na naman kami sa paglalakad. Hanggang sa nadaanan nga rin namin yung Bugtong Bato. Napakaganda rin dito ng view at napakaganda rin dito maligo. Ayun na nga yung ibang mga kasama namin, nauna na sila at excited dahil first time rin nila makapunta dito. At talaga namang napakaganda ng mga view dito, sinasabi ko sa inyo. At sa tinagal-tagal namin na paglalakad ay sa wakas nakarating din kami sa aming destinasyon at nandito na nga kami sa Sitio Giwanon. At talaga nga namang napakaganda dito. Tingnan mo, uh, may mga bato sila na magaganda dito. Merong ding puno ng niyog sa tabi ng dagat. Abay, napaka-perfect naman. At dito nga ay nakiupo muna kami sa rest house na kusina ni Nay Linda. At nagpapasalamat nga pala kami kay Nay Linda sa pagbigay ng saging, uh, gulay at saka sili. Dito nga muna namin nilagay ang aming mga dalang baon para mamaya ay madali lang namin makuha at malapit lang sa baybayin. At dito nga ay nanguha na kami ng sanga uh, or kahoy na may sanga para sa pansungkit ng tayom. Ganito ang itsura niya. Ayan, oh, may sanga talaga siya na kabilaan para masungkit lang yung tayom. Napakalinaw at hindi maalon ang dagat ngayon kaya madali lang makapanguha ng tayom. At nagpapasalamat nga pala kami sa nagpahiram ng bangka para makapunta kami doon sa medyo malalim na parte. Kalinaw sa dagat nga na.
Kaganda sa atong timing na no. Kag panayom kay dili balod. Kadik ano.
Maski medyo mainit lang, no.
Hmm.
Ada mga mga balay dito niro.
Oh, may mga balay mo.
May mga kataraka magalisin dili, medyo harayo lang gamay.
May ginatawag nila dili nga Giwanon.
Hmm. Mga idol, may yun na. Ah.
Ako na.
Wala pa gid. Di na dapat kami oh. Dapat kami engineer. Kay para practical pag ano namon.
Di ako kapunto, grabe bugata sana.
Bugat?
Nakuha ka na kuya? Sa duwa pa lang ani.
At dito nga ay sumabak na si Jenner sa pagsisid sa dagat para makatulong sa pangunguha ng tayom. Malaki na kasi ang dagat kaya kailangan sisirin ang mga tayom para makuha. At hindi lang yan, kaya uh, gagamitan pa ito ng sungkit para makuha at ilalagay sa uh, silo. At ang ibang kasama naman namin ay busy sa pamimingwit ng isda.
Nagsuksok lang.
At ito na nga ang first batch na mga nakuhang tayom, uh, winawaswas na ni Ashley para makuha ang mga tinik. At syempre dapat dahan-dahan rin ang pagwaswas dahil matalim po ang tinik niyan at nakakatusok. Ikaw na, Ner. Kilawan na diretso.
Yeah. <laughs>
<laughs>
Wow.
At ang saya nga ng kasama namin dahil nakahuli na siya ng isda.
Nga niyo kadagdaraw.
<laughs>
Kita daw.
Ada ani talaga man.
Kulay blue na ay, pareho lang, no?
Hmm.
Igo na nir.
Igo gani.
Wala na kas wala na kasa akong
Ihulog mo gani.
Okay na.
bato.
Medyo marami na nga ang tubig sa loob ng baroto or bangka kaya nilimasan muna ni Nunoy para matanggal ito. At sa pagkakataong ito dahil medyo marami na kami nakuhang tayom ay dumaong na kami sa baybayin.
Go!
At ito naman yung second batch na nakuhang tayom ay winawaswas para makuha ang mga tinik.
Hulog ako, sir.
Hindi lang. Bira. Bira.
At ito namang pinahiram sa amin na maliit na bangka ay isinauli na rin namin sa kanyang pwesto sa gilid ng baybayin. At dahil nga medyo lumakas ang ulan ay nagpatila muna kami dyan ng kaunti.
Nood pala si Giselle. Si Gin, si Giner na po yung gina, ano.
At nung medyo tumila na ang ulan ay sinimulan na nga namin himay-himayin ang tayom.
May
Lakad day, maglutaw-lutaw na makuha na siya.
Tapos butang ano, suka niyan.
Ato dito, ikaw pa man baga.
Para dito bagaan ito.
Nakakasaging. Di na yan ito yung mara, pista.
Hmm.
Ay, mara man ako sa... Hindi ko yung bagong dito.
At yun na nga, medyo wrong timing kami sa pangunguha ng tayom kasi medyo konti lang ang laman. Pero okay na rin. Ah, meron pa rin naman kahit papano.
Tas, Jenner ay.
At yung isda, imbis na isusugba ay ginawa na lang namin kinilaw kasi hirap kami makapagpaapoy.
Building yun eh.
Eh, hindi na ako nagamit to.
Nilagay na ang dahon ng saging at nilagay na yung mga kanin, saging at mga ulam. Ayan, para ready to chibuga na.
Butay ito.
Butang ito. Diyan. Ito. Butang ta. Para. Para sila.
Mahungit sa daw.
Suka. Hmm. Ayun, butang suka na lang.
Hindi mo na vlogger.
Bakit ba siya niya, oy? Hmm, tara na.
Ah, tulog na ata.
Ikaw na lang, Ner.
Ano ano eh.
Pagkatapos nga namin kumain dyan ay naligo na rin kami at maraming salamat sa panonood ng aking vlog.